Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Big loss para sa mga Negrense. Ini para sa kay Negros Occidental Acting Governor Jeffrey Ferrer ang pag-resign bilang Senate President ni Senator Miguel Zubiri. Suno sa kay Ferrer, hindi magnubo sa 100 ka milyon ka pesos sa kada tuig ang ginahatag nga suporta ni Zubiri nga isa man ka Negrense sa kada banwa kag syudad sa Negros Occidental nga may ara siya sa proyekto ukon advocacy. Dugang pa ni Ferrer, dako man ang bulig ni Zubiri sa sugar industry. Dako nga bahin sang ekonomiya sang probinsya sang ang industriya sang kalamay. Kahapon, nag-resign si Zubiri bilang Senate President matapos ang pagpangalagad sang malapit 2 ka tuig. Hindi naman maapektuhan suno sa kay Ferrer ang Negros Island Region Bill. Suno sa iya, yara na ini karon sa Office of the President kag damlag pa, nagsaad na ang presidente nga iya ini pagalagdaan. Si Zubiri ang principal author kag co-sponsor sang NIR Bill sa Senado.
A big loss sang taga Negros because si Migs taga Negros man na, considered man na siya nga Negrosano. Kadako sang ginabulig niya every year. Amo na iya ang ano na eh, atubangon mo. Kung hindi mo makuha ang majority, anytime pwede ka ma-unseat.
NIR, hindi man maapektuhan?
Ay, hindi na yan maapektuhan kay approve na to. Approve na to last week. So kung hindi mapirmahan pa na sang aton nga presidente, malapse na siya into law.